CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Isang job fair ang tinaguyod ng pamahalaang lungsod ng Batangas na tinaguriang handog ni Mayor Beverly Trabaho para sa Batanggenyo sa Batangas City Sports Coliseum. Ito sa ilalim ng pangasiwa ng Public Service Employment Office o PESO, kung saan ang job fair ay isa sa mga regular na programa na ang kanilang tanggapan. Ang naturang gawain ay bilang tugon sa hangarin ng lokal na pamahalaan na magkaroon ng oportunidad sa trabaho ang mga residente sa lungsod. Humigit kumulang sa 100 job seekers ang nag-apply sa 18 kumpanya na lumuhok dito. Ilan sa mga trabahong kailangan ay store manager, customer service, production operator, store crew, sales, support, marketing staff at iba pa. Nagsagawa din ng employment coaching si PESO Manager Noel Silang upang magabayan ang mga aplikante, lalo't higit yung mga bagong graduate na wala pang work experience. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nagulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.